Hello guys. Ayan ang mga tinda dito. Ayan. May halaman pa. Ayan guys. Ayan ang mga tinda dito. Ayan, mga gulay. Ito, sibuyas yan, sibuyas. Ayan, negi. Ayan. Ayan guys, ang mga tinda dito. Ayan, orange. Ayan. Daming tinda. Ito ay kaki. Ayan. Ayan ang mga tinda rito. Ayan, ang dami oh. Ang daming namimili dahil mura dito. Ayan. Ayan. Kaki. Ayan, grapes. Ayan guys, ang mga tinda po dito. Ayan. Ayan. Thank you, thank you guys. Laki ng mansanas oh. Ang laki ng mansanas. Ang dami pong tinda rito kasi mura. Marami pong namimili dito. Ayan. Ayan. Inaantay ko lang yung aking kaibigan at namimili pa. Ayan. Ang dami pong namimili. Maganda po kasi ang araw. Ayan, thank you, thank you guys sa inyong panonood. Maraming maraming pong salamat. Thank you for watching.